Alam niyo ba na may bagong scholarship program ang City Government of Biñan?
Ito ay ang Artista at Atletang Biñanense College Scholarship Program o ABC Scholarship.
Ang ABC Scholarship Program ay para sa mga graduating senior high school local artist o athlete na mag-aaral ng kolehiyo sa Biñan.
Sino naman ang mga kwalipikadong artistang Biñanense na maaaring matanggap sa programang ito?
Una, local artist na hindi aabot sa 15,000 pesos ang combined family income kada buwan, may mga magulang o guardian na 2 taon nang rehistradong botante sa Biñan.
Ikalawa, mayroong good moral character.
Ikatlo, mayroong record ng kahusayan sa sining sa eskwelahan.
Ikaapat, nakatapos ng senior high school sa lungsod ng Biñan.
Ikalima, 2 taon ng miyembro ng Biñan City Center for Performing Arts o BCPA na may 100% attendance sa buwanang trainings at activities.
Ika-anim, inendorso ng City Tourism and Cultural Affairs Officer na aprobado ng City Mayor.
At ikapito, mayroong mga certificates at iba pang dokumento na maaaring hingin ng Scholarship Board. Kung ikaw ay makakatanggap ng ABC Scholarship Program,
kinakailangang panatilihing pasado sa lahat ng subjects kada semestre. Ang pagkakaroon ng bagsak, kulang na marka, o drop subjects na walang pahintulot at hindi pagiging aktibo sa aktibidades ng BCPA ay otomatikong matatanggalan ng scholarship.
Ang mga ABC grantees ay makatatanggap ng voucher na nagkakahalaga ng 20,000 pesos kada semestre upang makapag-aral ng kolehiyo sa anumang accredited na kolehiyo o unibersidad sa lungsod ng Biñan. Dahil dito sa lungsod ng Biñan,
mga artista ay may kinabukasan.